Ah, nahulog na tong flag na. Pyrex. Puro lang ito. Duha ka buok, boss. Wala ka 20 ra, boss? Ano, salamat kayo, boss.
Butang nila itong palit ako, butang ako sa jar, gamay.
Iya, boss, bata?
Hindi, oo, itong ako anak.
Oo.
Yan yung diabo sa aquarium.
Patay.
Wa, uy,
Buy, buy. <laughs> Salamat kayo.
Problema kayo, wa na, no?
Wala na, wala.
Na, balik.
Ah, sige, sige, boss. Salamat kayo, boss. Dili na, ma'am, para maka ano ka, makaranas ng
Mag-alaga. Kasi ako, kuya, last time namatay lang.
Ganyan talaga ang buhay ng isda, ma'am. Oo. Kasi mahirap naman magbenta tayo ng immortal na isda. Wala na tayong hanap buhay.
<laughs> By hours ba yan sila, kuya, kumakain?
No, kahit ano lang, once, twice a day.
Ah, makaisa lang.
Dalawang beses ba? Sa ano? Oo. Dalawang beses. Isang araw. Ito, mga ano, mga quality ko na fighting fish. Kita mo naman yan. Pero ano lang ba, maliit pa lang ba? Pero pag mag-adult yan, dyan mo na malaman na gaano kaganda yung mga buntot nila.
Oo na.